Sa halagang 50 pesos ulit, sinong Pinay singer ang tinaguri ang Asia Songbird?
Beyonce?
Okay.
Para sa 100 piso, sino ang bida sa pelikulang Bituing Walang Ningning?
Sharon Cuneta.
Sharon Cuneta is correct! Meron kang 100 pesos!
Correct! Yeah. Ang galing ni tatay pala. Para sa last question natin, kuya. Sa halagang 200, dapat masagot mo to. Kaano-ano mo ang anak ng nanay mo pero hindi mo kapatid?
Ako.
What's up, what's up mga ka-JFS? Andito tayo ngayon sa bayan ng TIGAON. Alam nyo ba dito sa bayan ng TIGAON, matatagpuan ang isa sa mga sikat na falls dito sa Camarines Sur, ang Consocep Falls, at meron din sila dito ang TIGAON Museum. Sana ay mapuntahan natin yan one day, pero nandito tayo ngayon dahil kakatapos lang ng ating car trunk surprise. At ito ang first ever episode ng JFS Chukchak Para sa Wataks. Tanong ko, sagot mo. Pera mo, sagot ko. Ano pang inaantay natin bago yan? I-follow and subscribe nyo kami sa JFS Petals and Services at maghahanap-hanap tayo dito sa bayan ng TIGAON ng mga matatanong para magkaroon ng pera ngayong araw na to. Ano pang inaantay natin? Chukchakan na!
Magtatanong lang kami ng questions, tapos pag nakuha mo yung ano, pag naitama mo yung answer, meron kang prize sa amin.
May pera ka ba ngayon? May pera. <laughs> Ako talaga.
<laughs> Mukha. Siya kasi mukhang pera eh, okay lang yan.
<laughs> Ang tanong talaga, may pera ka ba ngayon? Parang may pera siya, no?
Pahingi kami. Ganto na lang. Ate, anong name mo?
Nika.
Ayan, si Miss Nika.
Nika, ito, Nika, Nika, Nika. Ang ganda ni Nika, no? Eto na, tinanong ka namin kung may pera ka ngayon dahil kapag naitama mo ang sagot, makakakuha ka ng pera ngayong araw na to. Ready ka ba?
Legit ba yan? <laughs> Charis.
Legit nga, legit nga.
Okay.
Legit, legit, legit. Ito na, mabilisan lang
Okay.
Ganito yan, mabilisan na tanong ha.
to.
Eto lang ha, abangan mo lang ha. Dapat within 5 seconds masagot mo agad. O to.
At para sa
Para sa 50 pesos na question, ito yung tanong mo. Kung ang Tagalog ng handkerchief ay panyo, ano naman ang Tagalog ng whisper?
What? Modes?
grade 9 ka na at nag-aaral siya sa Partido Mission Academy. Busy ka ba ngayon? Pauwi na galing school?
Hop.
Ah, pauwi na galing school. At unang tanong namin sa'yo, may pera ka ba?
Wala.
Wala kang pera. Saktong-sakto yan. Mabuti naman nagkatagpo tayo dahil may chance ka manalo ngayon ng total of 500 pesos kapag nasagot mo ang tanong sa'yo ni Kuya Gab. Ready ka ba?
Yes. Okay, ready ka na kuya.
Ready? Ready.
Eto.
Bilisan lang to ah.
Dapat
Para sa 50 pesos.
yung sagot natin masagot, ay dapat yung tanong natin masagot mo agad sa loob ng 5 segundo. Okay? First question natin, para sa 50 pesos.
Ready?
Kung ang Tagalog ng handkerchief ay panyo, ano naman ang Tagalog ng whisper?
Next question tayo para sa 50 pesos ulit.
Eto kuya, next question natin ha.
Huwag ka mag-alala, may 5 chances ka ngayon. Kailangan mo lang ng focus at concentration.
Pangalawang tanong natin, eto.
For 50 pesos. Gusto mo ba magkapera?
Oo naman.
Okay. Eto na. Andyan kasama ko si Kuya Gab. Sir, meron kami mga itatanong sa'yo. Ngayon, anong ginagawa mo, sir? Busy ka ba? Wala namang ginagawa.
Pagkatapos lang sa trabaho,
Kakatapos lang sa trabaho, pwede po ba naming malaman ano pong pinagkakaabalahan ni tatay?
sa construction, nagagawa na.
Sa construction. Pauwi na ngayon.
Opo.
Ah, okay. Nag-aantay na lang ng sasakyan.
Sasakyan.
Ah, biruin mo, nag-aantay ka lang ng sasakyan, pauwi. May chance ka na magkapera ngayong hapon na to. Magtatanong lang po sa'yo ng mga questions si Kuya Gab. Kapag nasagot mo po, meron nga karampatang presyo ang bawat tanong. Bawat tamang sagot, may pera ka makukuha. Ready na?
Ready.
Okay, ganito yung mangyayari.
Laban!
Unang tanong natin sa halagang 50 pesos.
50.
Kung ang Tagalog ng handkerchief ay panyo, ano naman ang Tagalog ng whisper?
Eh, mahirap ang tanong.
Mahirap na tanong. Gusto mo ba magkapera?
<laughs> Gusto mo.
Siyempre naman. Ang pangalan mo?
Suzette po. Suzette Fernandez.
Si Suzette Fernandez. Napakasipag ni Suzette. Nag-aaral ka ba?
Opo, grade 10 po.
Grade 10. Tapos at the same time, ikaw ay nagnenegosyo din na nagbabantay.
Opo.
Mga anong oras ka dito nagpapwesto?
Hanggang alas 8 po.
Simula?
Hanggang alas 7.
Simula alas 8 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi.
Mm. Mm.
Ah, napakasipag na bata. Eto na, dahil kanina sabi mo gusto mong magkapera, may tatanong na mga question sa'yo si Kuya Gab. Kuya Gab, take it off.
Ito na, ito na. Unang tanong natin para sa halagang 50 pesos.
Para sa?
Kung ang handkerchief, ang Tagalog ay panyo, ano naman ang Tagalog ng whisper?
Parang
Babawiin natin to, girl. Eto pa.
Okay.
Next question.
Eto sa halagang 50 pesos ulit. Sa halagang 50 pesos ulit. Sinong Pinay singer ang tinaguri ang Asia Songbird?
Beyonce?
Question, Kuya Gab.
Ay, meron pa ba? Meron pa ba? Meron pa ba? Meron pa ba?
Meron pa.
Didiretso pa ba natin to? Okay, eto na, ito na, ito na. Ito question natin ha.
Huwag kang mag-alala, may 5 chances ka ngayon. Kailangan mo lang ng focus at concentration.
Pangalawang tanong natin, ito.
For 50 pesos.
Sinong Pinoy singer ang tinaguri ang Asia Songbird?
Eh! Oh, eto na.
Pangatlo, pangatlo, pangatlo.
Pangatlong question.
Ano, kuya, ano bang, Ano ba, ay, grade 9 pa lang ano, wala pa naman silang mga ano.
Oh, wala pa silang ano, track and courses.
Okay.
Next question po, halagang 50 pa rin to. May chance ka pa, tatay, habol tayo.
Ready na ba?
Ready na.
50 pesos. Ito naman, tatay. Sinong Pinoy singer ang tinaguri ang Asia Songbird?
Hindi, wala ko dyan sa ko na yan.
Okay.
Ay, nako.
Dito naman tayo.
Eh, eto tatay, sino bang paborito mong singer?
Eh, si ano yan, Bing Rodrigo.
Ah, Bing Rodrigo pala. Mga kapanahunan pa pala ito ni Bing Rodrigo si tatay. Kaya, eto naman, next question.
Sa halagang 50 ulit, ate. Ito naman tanong natin. Sinong Pinoy singer ang tinaguri ang Asia Songbird?
Si Sarah?
Sarah Geronimo is?
Is not correct. Third question natin. Sa salitang DSWD, ano ang ibig sabihin ng W?
Department? <laughs>
Eto na. Thank you so much, Nika. Eto na.
Ito pangatlong tanong. Sa salitang DSWD, ano ang meaning ng W?
Teka lang. Bago mo sagutin, for 100 pesos tong tanong na to. Kaya naman pag nasagot mo to, instant, meron kang 100 piso. Ito na. Ready ka na ba? Next question.
Okay, ulitin ko ah. Sa salitang DSWD, ano ang ibig sabihin ng W?
Hey! Eto na. Next question natin, tataas tayo ng onti sa premyo natin dahil madodoble yan sa halagang...
100! Ito naman ang katanungan natin. Sa salitang DSWD, ano ang meaning ng W?
W yung ano, parang, ano siya?
Hahabaan natin to.
Will Bill.
Sige, sige.
Ay, Will Bill. Will Bill po.
Ay, will bill.
Ay, mali.
Ano ba yung will bill?
Malapit na siya.
Sa tingin mo, anong meaning ng will bill?
Sa tiyan mo yan.
Ah, <laughs> will bill. Will bill pala sa tiyan.
Parang,
<laughs> Eto na.
Ate, bibigyan ka namin ng time para masagot yan.
Sasabihin. Ah, sige, sa pang-chance.
Eto ah. Uulitin natin yung tanong para ma-reset natin yung bilang. Lalagyan na, dadagdagan pa natin ng 5 segundo yan na patong para maging 10 segundo na yung chance mo para masagot yung tanong na to. Sa halagang 100 piso, sa salitang DSWD, ano ang ibig sabihin ng W?
Will Bill po.
Will bill talaga.
Ay, ding ano, ning the bill po. Bill.
Ikaw naman talaga, pinag-iisip mo din kami. Pero ang sagot mong Will Bill is?
Bill po siya to parang bill.
Bill. Ah, Bill, Bill. Ito na. Ito na.
Siguro nakikinig ka naman ng music, no? Okay, eto.
Para sa
100 pesos natin question, kuya. Ito naman yung tanong mo. Sinong girl group ang kumanta ng Salamin Salamin, Pantropiko at Karera?
Bini.
Bini! Bini is correct dahil dyan meron kang 100 pesos!
Alright! Maraming maraming salamat. Ito, ito pa, ito pa, ito pa, ito pa. Para sa last question natin, kuya. Sa halagang 200, dapat masagot mo to. Kaano-ano mo ang anak ng nanay mo pero hindi mo kapatid?
Ako. Kaano, kaano? Ay.
Ang sagot mo ay? Ako is! Sarili mo is correct!
Tama! Maraming salamat, kuya.
Meron kang 200 pesos!
For our winner! Maraming salamat, kuya. Anong pangalan mo ulit, kuya?
Congratulations sa'yo! Nakakuha siya ng 300 pesos in total. O, diba? May instant pera ka na ngayong araw na to. Oh, next question tayo.
Eto. Sa halagang 100 naman tayo. Sa salitang DSWD, ano ang meaning ng W?
Work.
Eh, mga bill siguro ang sinasabi nitong si, ano ba pangalan mo ulit?
Ayoko ta po ito na ano na ang dila ko. Hindi ko na
Sayang! Sayang! Eto na. Meron ka pang isang chance sa halagang.
Sa halagang 100 piso ulit, ate. Wait lang, wait lang.
Kaya mo yan. Huwag kang sumuko.
Dalawa na lang to, dalawa na lang to, dalawa na lang, dalawa na lang.
Huwag kang sumuko.
Malay mo may tumama na dito eh. Sayang. Sa halagang 100 ulit tayo. Usong-uso to ngayon. Palagi mo tong naririnig. Di ba fan ka ng Sarah G? Maririnig mo to. Eto na, sa halagang 100 piso. Sinong girl group ang kumanta ng Salamin Salamin, Pantropiko at Karera?
One. Eh, kilala mo ba ang Bini? Bini. Alam mo, bata pa siya sa Bini kasi talaga eh. Ito na, ito.
Okay. So,
Tay, meron kaming bonus round sa'yo sa halagang 100 piso. 100 piso.
eto pa.
Sino ang kumanta ng Tiny Bubbles?
Nora Aunor.
Nora Aunor is correct! Meron kang 100 pesos!
Maraming salamat kay tatay. Nanalo si tatay. Thank you so much, tatay.
Isang chance pa, isang chance pa, tatay.
Thank you so much.
Eto, ito, ito.
Eto, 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 eto.
Sino na ba? Ikaw na magbibigay ng question o ito ng last natin?
Yes, yes, yes.
Ikaw na. Okay.
Para sa 100 piso, sino ang bida sa pelikulang Bituing Walang Ningning?
Sharon Cuneta.
Sharon Cuneta is correct. Meron kang 100 pesos!
Correct! Yan. Ang galing ni tatay. Palakpakan natin si tatay, mga kaibigan.
Ito na.
May pang red horse na si tatay.
May pang red horse.
Bawal ang inom.
<laughs> Bawal ang inom.
Ay,
Mabuti yan para may pambili ng ulam.
ate, last question na to.
Ha, Binibini?
Ah, Bini.
Last question na natin to. Last question na.
Wala.
Ito, ate, last question na. Sa halagang
Ako mahilig sa mga ano.
wala na to sa hilig mo.
Ah.
Nasa sarili mo na to kung masasagot mo to o hindi. Last question natin. Sa halagang 200 piso naman. 200 pesos. Oh.
Ano?
Tatay, kung masasagot mo to, ikaw makakakuha ng premyo ha. Ito na yung tanong natin sa halagang 200 piso. Makinig ka rin. Pag nasagot mo, sa'yo na din yan. Pag nasagot mo, sa'yo na din yan. Ito na last question natin ha. Kaano-ano mo ang anak ng nanay mo pero hindi mo kapatid?
Ano? Pinsan po.
Pinsan!
Pinsan is wrong, mga kaibigan!
<laughs> Ang tamang sagot ay sarili mo.
Sarili mo.
Ulitin mo nga ulit yung tanong.
O, ito ang tanong natin. Kaano-ano mo ang anak ng nanay mo pero hindi mo kapatid?
Ah, sarili.
Sarili mo. Okay, pasalamat tayo. Anong pangalan? Anong full name mo?
Ano po? Seth. Suset po.
Suzette, Suzette. So, si Suzette ay masipag na bata. Ano po, nagtitinda po siya starting 7, ay 8 a.m. up to 7 p.m. Talagang nagtsatsaga siya. Kaya naman kung madadaanan niyo po si Suzette dito, siya po ay masipag na nag-aaral. Bilhan niyo si Suzette. Ayan, masasarap ba yan?
Yes, ma'am.
Oh, bili na kami niya. Magkano ba yan? 50. Oh, sige, pabili kami. Ano? Pero i-JFS na yan, follow and subscribe.
AJF.
I-JFS.
AJFS na yan. Follow and subscribe.
<laughs> Thank you so much.
Bye!
Si JFS na yan.
JFS. Ah, isa pa, isa pa, isa.
Si
I-JFS na yan, follow and subscribe.
JFS na yan. Follow and subscribe.
Thank you!
Alright. Maraming salamat, kuya.
GFSS na yan.
Follow and subscribe.
Follow and subscribe.
Subscribe.
Bye-bye!
Bye-bye.
Maraming salamat.
<laughs> Sabihin mo muna, practice muna natin. I-JFS
GFS.
na yan. I-JFS, I-J, JFS,
SAJS mo yan. J. JSS.
JF,
JF S.
S na yan.
JS S mo yan.
JFS na yan. Follow.
JFS na yan.
Sabihin mo na lang, follow and subscribe.
Hello is
Follow and subscribe. Bye-bye!